Kahit umuulan, tuloy ang ano sila, kahit may pagtuloy ang trabaho nila. Hindi sila nag-stop. Ayan. Baka may darating ng bus. Makikita mo lang yun sa ano. Hanap tayo ng bus. Dumating ka na. Yung biyahe natin ngayon, i-ano natin. Bus, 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 bus. Wala akong sa ano, ilaw. Ayan. Woo! Good morning.
Good morning.
<laughs> It's good, good, good.
How are you?
Thank you. It's too long too.
Okay.
Okay. Woo!
برد كتير.
Sorry.
برد برد.
Barad, yeah. Too much fog. Woo! Ayan, grabing fog, oh. So, ano natin siya.
Ha, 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 ha. Pero mabilis pa rin siya. <laughs> Woo! Too much! <laughs> Ah. Ayan, wala na kami makita. Pag talaga, grabe. Ah. Ayan, tingnan mo naman. Pag walang ilaw, wala, hindi mo makikita yan daan. Kailangan naka, ano. Ayan. Okay. Diretso. Ayan. Circle. Unti ang nag-ano ng sasakyan. Kasi kung hindi tayo nakasakay, balik, balik. Ayan. Dito na tayo sa ano, Kalda. Kalda na tayo, Kalda. Gawar Kalda. Ayan. Oh. Ayan, wala ka talaga makita.
وسط البلد.
Daan po tayo ng isang sasakyan. Kuha tayo isang tao. Yan. Walang laman. O, di ba? So, may isa. So, dalawa na kami. Dalawa na kami hatid sa ano. Sa ano pa isa. Ang pamasahe dito, ano lang, kung sa atin, 35. Ah, wala, sobra naman, sobra sa 35, mga sa 7, mga 40 pesos ang bayad. Pero pag nag-taxi ka, ano, abutin ka ng 5 GB. Abutin ka ng mga 700 pesos pag nag-taxi. So, pag nag-bus ka, mga 40 pesos lang. 40 pesos lang ang gagastusin mo. Kaya maghintay ka na lang ng bus. Kasi mas makakatipid ka. Kaya mo, oh. Halos wala kang makita. Diba? Sarap magtampisaw sa ulan. <laughs> Dito, hindi dito uso ang payong. Kasi sa kanila, ano yan, blessing yung ulan, yung fog na yan, blessing sa kanila yan. So, hindi sila, ano, sa mga payong-payong na yan. Hindi uso sa kanila.
أعطيتني نص ولا أعطاني كمان. خذ يا عم. شيل هسه بعطيك باريس هو دور. لا يا عم.
Subli nila. Kaya dito, kahit umuulan, ang mga tao dito, hindi kailangan ng payong. Hindi sila nagpapayong. Mabasa na kung mababasa. Hindi nila problema yung mabasa sila kasi parang sa kanila blessing yung ulan. Mas gusto nila yung nauulanan sila. Diba, ang ganda? Konti pa lang kami. Kaya lang, ang ano dito, 30 minutes to 1 hour ang ano dito para makarating ka sa pupuntahan mo. Kaya kung may pupuntahan kang eksakto sa oras, agahan mo kasi may oras sila eh. May oras naman ang ano, ang sasakyan nila. Kailangan pagdating ng oras na ano sila doon sa waiting shed, nandun ka. Kasi ilalampasan ka eh, katulad kanina, nilampasan ako ng isang bus. Kasi nasa highway pa ako eh.
So, hindi yan titigil talaga. So, maghintay ka ulit. Kaya naghintay ako ulit ng 30, 15 minutes lang, 15 minutes lang pagitan pinaghintay ko. Ay, nakasakay naman kaagad. Kasi medyo ano eh, sa ngayon hindi sila speed mag ano, magpatakbo. Kasi gawa ng hindi nila makita yung daan. Saka yung mga ibang nag-aabang ng pasahero, sa malayo hindi mo talaga makikita. Kailangan mong lumapit.
Regionalbahn hier gefahren mit dem.
Kailangan mo siyang lumapit para pero talagang ano, excited pag more ano, more exciting pag nakasakay ka sa bus. Makatipid ka pa, mura. Kasi kahit anong haba ng tinakbo mo, kahit anong malapit, malayo, parehas lang ang pamasahe. Kaya yan.
Salaam,
Noon ano lang eh, 10 fils lang ang pamasahe noon, mga nakaraang ano, 10 fils lang. Pero ngayon mataas na. Noong 2000, 10 fils lang ang ano, pamasahe. Ngayon, kalahati.